Then ito pa nga pala mga boss, may napanood ako mga video, marami ako napapanood. Kapag gumagawa daw sila ng metal paring na framing ng ceiling, eh hindi daw sila gumagamit ng mga wall angle, carrying channel, kasi mas nakakatipid daw sila pag metal paring yung ginagamit nila. So doon kayo nagkakamali mga bossing. Kung sa tingin nyo, bago nyo sabihin nakatipid kayo, kinakailangan may computation muna kayo. Ano, papakita ko sa inyo ang computation kung paano at bakit ko nasabing mas mapapamahal kayo pag puro paring yung ginamit nyo sa mga palibot ng pader, hindi kayo gumamit ng wall angle. Okay? Umpisa natin sa paring. Ang paring natin, metal paring natin, ang haba nito is 5 meters or 5 metro. Ang halaga ng 0.5 gauge or yung may 0.5 na kapal ay 150 pesos. Ngayon, mas mahal pa yan depende sa kapal nung paring na gagamitin natin. Okay? And then ngayon naman, itong ating wall angle, ito, yung wall angle natin, ang haba nito is 10 feet. So ngayon, 10 feet, 3 meters ang haba nito. Ang presyo naman nito ay 65 pesos to 70 pesos. Okay, eto na ngayon. Ang katumbas, pag bumili tayo ng dalawang wall angle, so meron na tayong 6 meters na ang nagastos natin is 140 pesos lang. Imagine nyo ha, 140 pesos, 6 meters, samantalang ang paring, 150 pesos, 5 meters. So mas mahaba pa itong ating dalawang wall angle na 140 pesos lang, mas mahaba ng isang metro, tapos nakatipid pa kayo ng 10 pesos. So paano nyo masasabi na mas nakakamura sa metal paring kumpara sa wall angle? So gaya ng sabi ko, bago kayo maggagawa, kailangan may computation kayo para masabi nyo kung alin ang mas nakakamura.